Alam niyo po guys, ang pinagkaiba ng may respeto sa buhay at walang respeto sa buhay. Ang may respeto sa buhay, nakikita po yan sa pamumuhay. Unang-una, katulad ko pong OFW, hindi po lahat dito sa Hong Kong ay may ipon. Bakit po? Dahil may iba't iba po tayong problema sa buhay. But ito po ang aking masasabi. Pag may respeto ka po sa iyong sarili, magre-reflect po yan unang-una sa ating amo. Alam niyo po yung mga amo ko is pagdating sa linis, napaka-metikuloso. Pagdating sa pagkain, napaka-metikuloso. But I thankful to the Lord dahil binigyan ako ng Panginoon ng abilidad. Kasi yung mga standard nila, the more na binibigyan nila ako ng comments about like this, like this. Alam niyo po, inaaral ko po yun at pinipilit ko pong itama or ihalira sa kanilang pamantayan. At ang walang alang respeto po sa sarili, alam niyo po, inuuna pa yung ano, parang alam niyo po yung pasikat moments, one day millionaire sinasabi niyo po. Alam niyo po ang mga walang respeto sa buhay, yung hindi marunong magbayad ng utang, isa na po yun. Bakit ko po laging sinasabi to? Kasi na-experience ko po. Alam mo, hindi ko na po mabilang siguro yung nanloko sa akin, but I'm still happy. Why? Maybe God's test me sa mga ganyang paraan kung ako'y magbabago, hindi. But the more ako'y naloloko, alam niyo po, the more I trust to the Lord. Dahil sabi nga po sa Bible, the vengeance is mine. So, kung titingnan niyo po yung mga nanloloko sa akin, sigurado po yun, wala po yun kasiyahan. Yung kasiyahan po lang po siguro yun is panlabas na loob. But in their heart, alam niyo po, maano po yun po. Ang tunay na may respeto at paggalang, ito po. Ito po yung kayamanan na hindi mahigitan ng anumang pera, guys. Kaya importante sa ating buhay ang respeto. Ako po ay nirerespeto ko po lahat ng aking mga naging kasama, lalo na po yung mga naging part sa aking journey, sa aking paglago. Since po nung ako'y high school, yan, naging independent na po yan. Di ko po yun makakalimutan, lalo na po yung mga naging kaklase ko noon, college, yan, hanggang sa Manila, hanggang ako'y mag-Brunei, hanggang ako'y mag-Dubai, at hanggang ako'y nandito sa Hong Kong. But mostly, syempre, One of my favorite na inspiration na nag-iisa ay ang salita ng Panginoon. Dahil po alam niyo po, ang salita ng Panginoon, ito po ay aking isang sandata sa aking pakikipagsapalaran sa iba't ibang lugar at pakikisama sa iba't ibang mga tao. Alam niyo po, ang salita ng Panginoon is one of hindi kailangan ng pera. Bakit? Pag binasa niyo po ang salita ng Panginoon at unti-unti niyo pong ina-apply sa ating buhay, alam niyo po, maa-amaze ka na lang. Katulad ko po, how many times na ako talagang na, sabihin na natin scam, but sabi ko, "Lord, it's just a money." Ito po ang aking natutunan. The more ako'y naloloko, the more I nearer to God. Bakit? Alam ko, in God perfect time, everything will return. Sabi nga po sa Job, kagaya po ni Job, di ba, lahat nawala. But in the God perfect time, ang lahat ng nawala ay bumalik halos nadoble na triple pa. So, ganun din po. Kaya wag po tayong mawalan ng pag-asa, guys. Habang may buhay, maraming pag-asa. So, hanggang dito na lamang po and have a nice day. Bye-bye!